Nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng San Antonio, Zambales sa pangunguna ni Mayor Edsel L. Lonzanida at ng Municipal Agriculture Office ng distribusyon ng Intervention Monitoring Card o I M C para sa mga magsasakang kwalipikado sa Rice Farmers Financial Assistance o R F F A ng Department of Agriculture Region three. Layunin ng programang ito na suportahan ang mga magsasakang may dalawang ektarya pababa ng taniman ng palay sa harap ng tumataas na gastusin sa produksyon. Kabuuang eight hundred seventy-nine na magsasaka sa bayan ng San Antonio ang benepisyaryo ng R F F A, kung saan eighty-four na magsasaka ang nakatanggap ng stub kamakailan upang makakuha ng tulong pinansyal sa U S S C branch. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagtutok ng lokal pamahalaan sa kapakanan ng mga magsasaka. Dinaluhan ni Secretary to the Mayor Amor Abiva ang aktibidad bilang kinatawan ng tanggapan ng alkalde. Ang nasabing programa ay patunay sa layunin ng lokal na pamahalaan na maghatid ng mabilis at konkretong solusyon sa mga hamon ng agrikultura. At ang balitang lokal ay hatid sa inyo ang D T X five hundred. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng D T X five hundred, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K five Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K five News F M.